Defying death.
Teenager na K O ng isang usa habang nagmamaneho at naligtas ng nakasakay na pasahero. Isang nineteen-year-old na babae sa Pennsylvania ang swerte at hindi siya namatay matapos siyang ma-knockout ng isang usa na napalipad at tumagos sa kanyang windshield habang siya'y nagmamaneho. Salamat sa kanyang pasahero na mabilis na nakapag-react. Nagmamaneho si Heidi Shank kasama si Ryan Snyder sa Warm Spring Road bandang six fifty-one noong Sabado nang biglang tumalon ng isang usa sa kalsada at natamaan ng kotse ni Shank. Tumagos ang usa sa windshield ng kotse at tinamaan si Shank sa mukha. Na-K O si Shank at lumanding sa kanyang kandungan ang usa. Hinatak ni Snyder ang emergency brake at kinuha ang steering wheel para makontrol ang umaandar pang sasakyan. Habang nakaapak pa sa accelerator ang paa ni Shank, ay pinapunta ni Snyder ang kotse paalis sa parating na traffic at dumiretso sila sa isang soybean field. Tumama sa isang embankment ang sasakyan habang papasok ito sa Sunny Way parking lot. Napapunta ni Snyder ang kotse paikot sa isang gas station bago sila tumama sa isang safety post. Buti na lang at parehong naka-seatbelt si Shank at Snyder. Si Shank ay naidala sa isang ospital at nagamot para sa mga minor injuries. Walang balita sa kung ano ang nangyari kay Bambi.